Ang buhay po ng tao ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay na may mga paghinto na nangangailangan ng pagninilay. Ito po si Father Jade Licuanan mula po dito sa Minor Basilica at National Shrine ng Jesus Nazareno, o mas kilala po natin sa pangalang Quiapo Church. Pagbati po sa inyong lahat na naririyan sa Abu Dhabi, Father Chito, Father Troy at sa ating mga minamahal na kababayan sa inyong pilgrimage. Ang buhay nga naman talaga ng tao ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay, pero may, may mga paghihinto na nangangailangan ng pagninilay. Kung babalikan po natin ang buhay ng Panginoon, imagine niyo po, siya ay nanganak sa panahon na naglalakbay sila. Nung siya ay nanganak na, pinanganak na, kailangan niyang maglakbay mula sa uh, Nazareth papunta sa Ehipto dahil nanganganib ang kanyang buhay. At nung siya ay uh, nagsimula sa public ministry, wala siyang ginawa kundi maglakad, uh, maglakbay, hanggang kasama na nga niya yung kanyang mga alagad. Yun ang buhay po natin. Tuloy-tuloy po ang ating buhay. Hindi tayo pwedeng huminto. Kailangan po gagawa tayo ng plano o gagawin natin ang lahat para ang buhay natin ay tuloy-tuloy na tumakbo. Alam po natin, anything na huminto, nasisira. Anything na huminto. Kunyari, sasakyan mo, matagal mong hindi ginamit, masisira yan. Kunyari, yung tubig sa ilog, pag bilang huminto ang daloy niyan, babaho yan at mamamatay ang ilog na yan. Ang buhay po natin ay tinawag ng Diyos para ito ay ituloy natin ng ituloy ano't anuman ang mangyari sa atin. Yun po ay regalo. Yun po uh, disenyo ng Diyos sa buhay natin. Kaya minsan tayo ay medyo hindi natin alam ang ginagawa natin. Minsan nalilito tayo, nagkakamali tayo. Minsan feeling natin wala tayong nararating. Maybe because tumigil na tayo. Tumigil na tayong sumubok, tumigil na tayong mangarap, o tumigil na tayong magmahal. Pero alam po natin, may mga paghinto ang buhay. May mga paghinto po iyan. Humihinto iyan. Hindi rin pwede na tuloy-tuloy, may mga uh, episodes na tayo ay humihinto. Halimbawa na nga lang, nung ang Panginoon ay uh, nagsimula sa kanyang public ministry, tumitigil siya doon sa kanya iba't ibang mga uh, nayon, sa iba't ibang mga lugar. Humihinto siya dahil may ginagawa siya. Meron siyang uh, pinagagaling, meron siyang pinangangaral, at siya ay nagdarasal. Yun naman po ang mahalaga sa atin. Dapat sa bawat paghinto ng buhay natin, natututo tayong magdasal. Natuto tayong magtanong uh, sa Diyos, Lord, ano yung mensahe mo sa akin? O, halimbawa na lamang po, sino ba nag-aakala na kayo po ay nandiyan na sa Abu Dhabi? Siguro nung bata kayo, pangarap nyo lang yan. Pero parang masyadong napatagal. Nagkaroon ng delay until now, finally. Nandyan ka na sa pangarap mo na maghanap buhay sa ibang ibang uh, ano sa ibang ibang bansa, no? O yung iba talagang walang pangarap na makapunta ng abroad or whatever. Pero nakita niyo po, may mga yugto sa buhay natin Na humihinto tayo, pero yung pala yung paghintong iyon, meron tayong natututunan. Sa bawat paghinto o yugto ng buhay natin, meron tayong naiintindihan. At yung natututunan natin na iyon at yung naiintindihan natin na iyon ay nagagamit natin dun sa susunod na yugto ng buhay natin. Kaya mahalaga po, sa bawat yugto ng ating buhay, nagninilay po tayo. Nagdarasal at ating pinagsasama-sama, ano ba yung mga natutunan ko this time? Halimbawa na lamang, iba, bago kayo nakapunta, nakapunta sa Abu Dhabi, nagpunta muna kayo sa isang Asian country. O ito, sa mga kapitbahay nating bansa, doon kayo naghanap buhay. O kayo pumunta kayo sa ganitong bansa. O kayo dito sa, sa Pilipinas, nagpasalin-salin kayo ng mga trabaho. Pero alam niyo, naging marami man yung naging inyong trabaho, pero alam natin, mayroon palang plano ang Diyos doon. Dahil mayroon siyang itinuturo sa iyo. Sa bawat yugto o pagtigil, pit stop ng buhay mo, merong tinuturo ang Diyos sa iyo. At mahalaga yon dahil alam ng Diyos, kakailanganin mo yan sa susunod pang mga yugto o hakbang o desisyon o kalagayan na aabutin mo. Just a simple uh, ano po, uh, testimonya, no? Nandito po ako sa Quiapo Church and I'm twenty-three years old as a priest, magto twenty-four na po ako. Pero I cannot imagine myself on my fifth year as a priest, nasa Quiapo agad ako. Or even on my fifteenth year as a priest, nasa Quiapo ako. Palagay ko po, you know, uh, baka masyadong, it's too big a task for me. Malaki masyado yung hamon. Kaya ano nangyari po? So, nung mula ako ay naordinahan, ako po ay napunta sa isang simbahan, parokya dyan po sa Pasay, Our Lady of the Most Blessed Sacrament. Isang napaka-intimate na simbahan. Tamang-tama lang po yung laki, medyo maliit lang. Pero doon ako natuto, may natutunan ako doon for ten years. Yung pala, merong ihahanda ang Panginoon sa akin to work in the seminary. So doon sa seminary po, doon naman ako tumigil. That's another yugto ng buhay ko. Whatever I learned pala doon sa pagpapas-, pagiging pastol, doon sa isang parokya sa Pasay, nagamit ko pala po doon sa paghuhubog ng mga seminarista doon sa San Carlos Seminary. And I stayed in the San Carlos Seminary for seven years. Hindi ko akalain, yung pala after two and a half years, doon na pag, uh, uh, I mean, after the ten years, uh, seven years, napunta ako, na-assign ako sa San Felipe Neri Parish sa Mandaluyong, which is a bigger church. It, it's uh, the mother church of the city of Mandaluyong. Yung pala, yung palang natutunan ko nung ako'y nasa parokya ng Our Lady of the Most Blessed Sacrament sa Pasay, yung natutunan ko doon sa seminaryo, kakailanganin ko pala sa isang mother church ng isang city dito sa Mandaluyong. Kaya nagamit ko iyon. Akalain ko pa naman po, two and a half years pa lang ako doon, na-assign na ako dito sa Quiapo. Now, babalikan ko. Sabi ko, malaking trabaho po ang Quiapo. Malaking hamon po ito. At ako'y handa naman pong harapin at uh, balikatin. Pero kasi meron akong natutunan eh. Nung ako ay unang simbahan ko pa lang sa Pasay, may natutunan po ako ay nasa seminaryo. Isang institusyon para sa paghuhubog ng pare. May natutunan na ako dun sa isang malaking simbahan na Mandaluyong. Yung pala, ang lahat na iyon, dinaan ako ng Panginoon dahil meron siyang ituturo. Kaya ngayon po, dito sa Quiapo, malaking hamon pa rin po. Malaking hamon pa rin po. Pero alam ko po, ang alam ko po, talagang ang Diyos itinilaga, dinisenyo ang takbo ng buhay ko bilang pare para sa aking magiging paglilingkod dito sa Quiapo. At alam ko po, matu- ang natutunan kong iyon, magagamit at kakailanganin ko sa pagiging pastol dito sa simbahan ng Quiapo. Kayo po, kung babalikan niyo po ang buhay ninyo, no? Ano po yung mga natutunan natin ng mga nakaraang na yugto ng buhay ninyo? Malamang, at ako'y naninisigurado, gagamitin niyo po yan sa kinalalagyan niyo ngayon. At kung ano man ang kinalalagyan niyo ngayon, I'm sure may tinuturo ang Diyos sa iyo dahil inihahanda ka niya sa susunod na yugto ng buhay mo. Exciting, di po ba? Gawin na natin dyan sa pilgrimage ninyo. Siguradong kayo pupunta sa isang simbahan after one after another. Yun po ay isang, uh, ito ay isang pag, uh, isang maikli o simpleng pagsasadula ng mas malaking realidad ng buhay na sa bawat simbahan na inyong titigilan, kayo ay magdadasal, magninilay, at ang susunod na iyon na, na simbahan, magdadasal at magninilay, magdadasal at magninilay, para tayo ay matuto sa mga itinuturo sa atin ng Panginoong Hesus. Ang buhay ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay na mayroong may paghinto na kakailanganin nating magnilay. Kaya po, isang masayang paglalakbay sa inyo. Hindi lang sa pilgrimage nyo ngayon, kung hindi sa mas ma- malaking realidad ng buhay. Isang masaya, exciting na paglalakbay or pilgrimage sa inyong buhay. Kaya maraming salamat sa inyo, sa inyong uh, uh, pagkikinig sa aking pagninilay. At hayaan niyo po na ipagdasal ko po kayo.
Panginoong Jesus Nazareno, sa iyong uh, mga dinaanan na yugto ng buhay mo, ipinakita mo sa amin na tumingala lagi upang makinig sa Ama, upang makinig sa mga mensahe na makatutulong sa mga susunod na panahon ng aming buhay. Turuan mo kami na lalo, laging manabik sa mga sorpresa, kaloob na darating pa sa aming buhay. At pagkalooban mo pa sila ng maraming mga pagtigil at paghinto para makinig sa iyo. Nang sa gayon, buong pag-asa at kagalakan na haharapin nila ang mga susunod pang yugto ng kanilang buhay hanggang kaming lahat ay makarating sa iyong kaharian. Ito ay aming dalangin, O Diyos, sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.
Panginoon, aking tanglaw, tanging Ikaw ang kaligtasan. Sa panganib, ingatan ako, ang lingkod mong nanalig sa'yo. Ang tawag ko'y iyong pakinggan, lingapin mo at kahabagan. Anyaya mo'y lumapit sa'yo, huwag magpubli, huwag kang magtago. Sa bawat sulok ng mundo, ang lingkod mo'y hahanap sa'yo. Ang tawag ko'y iyong pakinggan, lingapin mo at kahabagan.